Guys, may <laughs> nakita ako dito guys. Titingnan natin to. Yan. Ito. Tingnan natin kung ano makukuha natin dito. So ayan guys. Let's go! And don't forget to watch and subscribe my YouTube channel, Caloy's World TV. Yan. Thank you very much. So, ang kunin ko. Hindi ka nakapasok to sa loob. Sayang guys, ito wala oh. Kaya ito lang guys, may tatak eh. Kunin ko to. Ito, meron din. Basa na guys oh. Sayang. Ito sana hindi pa basa. Eh, puro Elvis Presley guys oh. Nandito ako guys oh. Tapos ito. Kunin ko yan. Ito pa. Puro Elvis Presley guys oh. Kunin natin ito guys. Tapos ni Elvis Presley ito ah. Ito. Kunin natin yan. Save natin yan. Save natin dito sa basurahan guys. <laughs> Oh, ito pa. Ito. Mga gamit ko naman ito. Ay, ay, ay. Ano hindi basa ano? Buti hindi ano masyado. Yan, Elvis Presley ba? Ayan. Ano, basa na guys, oh, sorry. Hindi natin naagapan guys, oh. Collection, oh. Kunin pa natin ito. Patayuin natin yan guys. Ito may Elvis pa. Yan. Hey, ano pa? Ito. Basa pa oh. Hatik. Hatik oh.
Yan, sabi na, parang ayaw pa ako paalisin eh. Yan, basa na guys oh. Wala na to. Torn lip lighting. Australian. Ito mga libro ni Elvis Presley ba yun? Kunin kaya natin to. Paano to eh? Popular to eh. Ayan, lahat yan guys. Kunin kaya to. Royal Albert, England. Ito. Elvis Presley. Guys, nahalongkat ko lang dito guys. Oh. <laughs> Oh, naligtas natin yan guys yung mga papel ni Elvis Presley. Ayan guys. Oh, di ba? Natsyempohan natin naman. Wala akong lagayan nito guys. Para hindi mabasa. Kunin natin lahat yan. Ito guys, kaya pala di pa ako umaalis eh. Ito guys. Ito. Elvis pa. Kanya lahat to. Okay na to guys, naligtas na natin. Oh, isang box isa oh. Kunin ko yan. Kunin natin guys, buhatin ko na ha. Ang na guys. Naubos ko yung Elvis Presley doon guys oh. Sakit. Tools. Ganto. Ginto kaya to guys. <laughs> Kunin natin yan guys.
Ay, may tools pa guys, oh. Kunin natin yan. Ito guys, parang ginto, oh. Bracelet guys, oh. Tingnan natin. May tamtax pa. Kunin natin yan. Baka makatinik. Shot glass, oh. May shot glass kayo. What's this? Shampoo. Ito may tools guys, oh. Dalawang plies. Cutter. Tamtax. May makeup. Tingnan tayo dito guys. Tingnan mo ito guys, ang dami mga plato, oh. Mga bago po, oh. Mga libro, oh, binasa lang, oh. Oh. In England. Isa lang, kunin ko to. Ito pa guys, oh. Mga maganda na. Mga plato guys, oh. Nabasa na eh. Natin. Ito, tingnan natin to. Ang daming twist, oh. Ito natin kalat. Basa na guys, sayang. Nakapal, no.
Ano pangalan ito? Stamp board. Kunin ko to. Kahit basa na to. Mga stamp board oh. Kunin ko to. Saka ito. Mga CD guys oh. Binasa lang. Bag, tingnan natin laman. Wala. Guys. Sayang na ito. Wala na. Ah, ito na rin. Nawala yung takip eh. Nandito ako sa gitna guys oh. Vintage ba to? Ang gaya ng candy guys oh. Kaya lang sira na to eh. China. Hindi ko makita eh. Thermos eh.